Captain uh, De La Cruz, Mister Chair. Nangyari ang incident noong January thirty-one, two thousand twenty-four. Tama, no? seven thirty.
Yes, sir. Yes, sir.
And according to your report, nakatanggap ng uh, telephone call ang inyong office eight o'clock in the evening. Tama?
Yes, yes, sir. Yes, sir.
So, thirty minutes after the incident.
Yes, sir.
So, ikaw kasama ng iyong P N C O nag-proceed sa site of incident. Tama?
Yes, sir.
Then, after that, immediately, nag-request kayo ng uh, dragnet operations do sa mga kalapit na police station. Tama ba?
Yes, sir.
And, uh, totoo ba na the following day, February one, nakatanggap kayo ng tawag mula sa Mulanay Police Station na sinasabing merong uh, apat na lalaki na nag-check-in sa Mikasa Resort? Tama ba?
Yes, sir.
Okay. So, nung nag-conduct ba kayo ng investigation doon sa site of incident, naabutan nyo ba yung mga sinasabing witnesses o driver, conductor, and passengers? Tama?
Opo, sir. Naabutan namin, sir.
Ibig sabihin ba habang sinusunog yung sasakyan, pinanood nila? Ganon ba gusto natin sabihin?
Ah, hindi po, sir. Bali, sila po ay lo, pina, uma, ah, ah, nung nasusunog po yung sasakyan, sila po ay pinapunta sa likod. Mga tapos, and then, yung po mga, yung po ating mga victims is tumakbo po na papalayo, sir.
Base doon sa investigation ninyo, sinasabi ba ng witness na walang cover o may cover ang mukha ng suspects?
According to witnesses, sir, bago nila nag pinatigil po nila yung sasakyan, wala pong lagay na wala pong takip sa mukha, sir.
Then, nung nagsunog na,
Nung umakyat na, sir, kasi may dalawang umakyat, sir, may umakyat po sa sasakyan, sir. Naglagay na po, sir, ng ah, takip sa mukha, sir.
okay. So, base doon sa na-receive ninyong information from Mulanay Municipal Police Station, Noong February one, two thousand twenty-four, nag-proceed kayo, ikaw at ang tauhan mo, sa Mikasa Resort, tama?
Yes, sir.
At nakausap mo doon itong sinasabing apat na suspects, apat.
Yes, sir. Opo, sir.
Okay. Totoo ba na nung makaharap mo ninyo, pinictura ninyo itong uh, sinasabing uh, suspect?
Yes, sir. But may permission ka.
No.
Yes, sir.
Kung ano lang, Mister Chair, yung tanong natin, yun po ang sagutin.
Yes, sir.
Pinicturan mo itong apat na tao.
Yes, yung kasamahan ko po, sir, na pala, sir.
Okay, sige. At ginawa ninyo yon base na rin sa sinasabing information ng witnesses na apat ang nagsunog. Tama ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Then, Mister Chair, after mapictura ng personnel ng uh, Catanauan Police Station, yung mga suspects, bumalik na kayo sa police station, tama?
Yes, sir.
At yung mga pictures, ipinakita ninyo doon sa witnesses.
Opo, sir.
Then after that, bumalik uli kayo sa Mikasa Resort.
Yes, sir.
At in-invite ninyo yung apat na suspects.
Opo, sir.
Then iniharap uli ninyo sa witnesses.
Yes, sir.
Then after that, mula sa imbitasyon, inaresto na ninyo yung apat na suspects. Tama?
Yes, sir.
Okay. Now, uh, Chief of Police, Captain uh, De La Cruz, inaresto ninyo yung apat na suspects. Warrantless arrest, no?
Yes, sir.
Walang warrant, di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Ano ba yung mga grounds para arestuhin natin ang uh, individual or suspect without warrant? Pwede mo bang banggitin dito sa committee?
Ay, sir. Bali doon sa bali, bali doon sa pangyayari, sir. Ah,
Hindi, pakibanggit mo, ano yung mga grounds para arestuhin mo yung tao o yung individual or suspect without warrant?
ah, pag ang isang tao, sir, ay want, wanted, sir. Tapos, ah, in his, in his my presence, nakakommit siya ng crime. And then, ah, may personal knowledge ako, sir, na na, na kumumit siya, sir, ng crime.
Anong, anong personal knowledge mo? Di ba, kaya ninyo kinuha yung tao, gusto ninyong banggitin o sabihin na ito ay resulta ng hot pursuit operation. Tama ba, mali?
Tama, sir.
Alam mo ba, Captain De La Cruz, kung anong ibig sabihin ng hot pursuit?
Yes, sir. Ang ang hot pur- ang hot pursuit, sir, ay isang ah, kumbaga, sir, isang pag ah, isang operation na kung saan ay dire-diretso, walang interrupt, sir, walang putol na operation, sir.
Ano? Okay. Nakuha mo yung meaning. Ang tanong ko sa'yo, noong pinuntahan ninyo yung suspects, kinuhanan ninyo ng pictures, tapos bumalik kayo sa police station, ipinakita sa witnesses. Then, bumalik uli kayo para imbitahan. Tingin mo ba may consider ito na hot pursuit op- operation o hindi?
Mako-consider, sir.
No. Nagputol-putol na eh. Kasi kung hot pursuit yan, yung first lang na nag-engage kayo, nakaharap mo, kung ikaw ay may personal knowledge at strongly believe ka na itong mga ito yung suspects, immediately inarrest mo. So for me, with respect to uh, Honorable Chair and other members of this Honorable Committee, illegal arrest ang ginawa ninyo.